Partner, mga kapatid, hindi sinasantabi ng mga taga-Philippine Animal Welfare Society ang posibilidad na papatay na lang ang mga nareskong pitbull sa Indang, Cavite noong weekend.
Erwin, posible raw kasing hindi na makarecover mula sa pinagdaan ng trauma ang mga asong isinabak sa iligal na sabong.
Oo, at ang isa sa sinisisi sa sinapit ng mga aso, ang Bureau of Animal Industry na nag-issue pa ng permit para sa operasyon ng warehouse. Michelle Mediana, ikwento mo.
Galit na galit ang Philippine Animal Welfare Society o PAWS sa sinapit ng mahigit 200 na pitbull na isinabak sa illegal dog fighting sa Indang, Cavite.
Yung nakakagalit din na ginawa pang venue ang Pilipinas.
Pero ang higit kinaiinis ng PAWS ay kung bakit binigyan ng permit ng Bureau of Animal Industry ang warehouse kung saan ginawa ang dogfight. Nakarehistro ito bilang isang dog farming facility.
The government should be able to make sure that the facilities that they give permits to, they follow yung mga standard animal welfare prohibitions na nasa batas natin.
5 sa mga aso ang kinailangan ng patayin kanina dahil masama ng kondisyon. Magkatulong ang Animal Kingdom Foundation at PAWS sa pag-e-evaluate at pagre-rehabilitate sa mga naiwang aso. Sabi naman ng dog trainer na si Jay Lim, kaya pa i-train ang mga pitbull para makihalubilo sa mga tao. Pero malabo na na matrain sila na makisama sa ibang hayop.
Ang aggression ng pitbull is only nakafocus sa ibang hayop. In this case, sa ibang aso.
6 na Koreanong nahuli. Nahaharap sila sa hanggang 2 taong kulong at multang aabot ng hanggang 5,000 piso. Ang sinasabing kinikita ng dogfight, 1 milyon kada laban at umaabot ng hanggang 10 ang dogfights kada araw. Michelle Mediana, News 5.
Sa puntong ito, makakausap natin si Dr. Efren Nuestro, Direktor po ng Bureau of Animal Industry. Magandang gabi po, Dr. Nuestro.
Magandang gabi po naman sa inyong lahat dyan at sa ating po mga sumusubaybay ng ating pong programa.
Bakit po binigyan ng BAI ng permit itong warehouse na ito?
Ito, maganda nga po itong pangyayari at nahuli nga po ito, no? Ang katotohanan po, lahat po na meron pong animal facilities na nagko-comply naman dito sa ating pong animal welfare standard, like yung mga kanilang mga kainan, mga shelter, and so and so. At kung nag-apply po sila as a breeder farm, yun po ay talaga pong nabibigyan natin. Pero yung po kanilang intention to use this farm as for the illegal gambling, that's another story.
Pero, Dr.
So, yes.
Nuestro, wala ho ba kayong yung mga spot check, yung sisilipin ninyo, yung monitoring, Dr.
Monitor.
Nuestro? Basta pag sinabi ba naman, kahit ako, for example, sasabihin ko na meron akong farm, gagawa ako ng farm para sa ganito, breeding, etc., etc. Does it mean to say na hindi nyo na i-inspect yung farm ko? Baka ano na ang ginagawa ko sa mga hayop na ito, Dr. Nuestro?
Tama nga po, tayo, meron po tayong mga monitoring na activities na dapat pong ginagawa riyan at siguro nga po, kaya po naman ito, ika nga, nahuli because of also the information or intelligence information on that basis, yung kanila pong ginagawang operation. Natin inintend na in-accredit ito para po gamitin, like for example, yung nangyari sa mga Korea na yan, para gawin po itong gawing online na dog fight fighting, ano? It is for that purpose, then definitely, hindi po natin bibigyan sila ng accreditation yan. As I said, ito po binigyan natin ng accreditation on the basis of their facilities, not because of their operation.
So, Dr. Nuestro, magandang gabi po. Si Cheryl Cosim po ito.
Opo.
Sabi niyo nga may monitoring kayo. Ang tanong, paano ho nakalusot at bakit nakalusot sa inyo yan? Posible rin ho kaya na may nabigyan pa kayo ng ibang permit para sa dog farming pero dog fight pala ang niraraket?
Ay maganda nga pong na-experience to nakita natin kasi po, una, wala po sa ating isipan na ito po ay gagamitin ng illegal gambling. Ito po mga ganitong breeder farm kasi po, ang declaration to, ito po ay gagamitin as breeder farm.
Alright, last question na lamang, Dr.
Opo.
Nuestro. Bibigyan kita ng tip ha, kasi mukhang mahina yung mga bataan nyo, yung monitoring nyo, medyo tutulog-tulog. Diyan po sa Rizal, meron na namang isang dog farm dyan na binigyan nyo ng permit.
Opo.
Bantayan nyo ho yan dahil meron hong nangyayaring dog fighting din dyan sa Rizal.
Okay, maganda po at salamat po sa information at immediately po papupuntahan po natin to.
Alright. Alright, maraming salamat po. Okay, Dr. Efren Nuestro ng Bureau of Animal Industry.